Nagawa na ni Nicole Scherzinger ang kanyang huling busog at napakalaking paglalakbay. Noong Hulyo 20, 2025, nagsara ang mga kortina sa huling pagkakataon sa Sunset Boulevard sa iconic na Etta James Theater sa New York City. Pagkatapos ng 20 preview at 312 hindi malilimutang pagtatanghal, si Nicole, isang Grammy-nominated na mang-aawit at Tony Award-winning na aktres, ay nagpaalam sa papel na nagpabago sa kanya ng tuluyan. Si Norma Desmond, ngunit ito ay hindi lamang anumang Broadway run, ito ay isang pagbabagong kabanata, kapwa para sa entablado at para mismo kay Nicole, bago umakyat sa entablado para sa kanyang huling pagtatanghal. Ibinuhos ni Nicole ang kanyang puso sa Instagram. "Ngayon, lumulubog ang araw sa Sunset Boulevard, sa huling pagkakataon," isinulat niya. Pagkatapos mabuhay at huminga kay Norma Desmond sa nakalipas na 2 taon, halos imposibleng maunawaan na ngayon ang huling palabas. Ang emosyonal na post ay tumama sa mga tagahanga sa buong mundo. Inilarawan ni Nicole ang kwento ni Norma bilang isa para sa kahit sinong nadama na nag-iisa, inabandona, o itinaboy para sa mga nangangarap, mananampalataya at mandirigma. Isang pagpupugay sa mga nanghahawakan sa kanilang layunin, sa kanilang pagnanasa, kahit na lumilingon ang mundo. Ang debut ni Nicole sa Broadway ay hindi lamang pinuri, ito ay ipinagdiwang. Mula sa mga standing ovation na tumagal ng halos 6 na minuto hanggang sa mga review na tumatawag sa kanyang pagganap na isang paghahayag, nagdala si Nicole ng bago, hilaw at malalim na tao sa iconic na papel. Natigilan ng mga manonood sa kanyang pagrendi ng T with One Look at T As If We Never Said Goodbye. Ang kanyang boses, ang kanyang damdamin, ang kanyang presensya, lahat ay nadama na buhay. At marahil iyon ay dahil ito ay si Nicole ay hindi lamang naglalaro ng Norma Desmond. Siya naging kanya, ngunit ano ang pinagkaiba ng produksyong ito? Sa direksyon ni Jamie Lloyd, inalis ng revival na ito ng Sunset Boulevard ang kumikinang na Hollywood excess. Wala na ang mga engrandeng kasuotan at detalyadong set. Sa halip, ang entablado ay isang itim na kahon. Walang kulay ang mga costume. At isang napakalaking digital na screen ang nag-project ng mga raw, real-time na close-up, kinukunan ang bawat panginginig, bawat luha, bawat kahinaan, ito ay nakabold. Ito ay kilalang kilala. At para kay Nicole, ito ay nakakatakot, ngunit sa pinakamahusay na paraan. Walang vanity dito, ibinahagi niya sa isang panayam. Nakayapak ka, nasa entablado ka na may pinakamasamang liwanag na posible, na may uhog sa iyong mukha, at isang kamera ang naka-zoom in sa iyo. Kailangan mong bitawan ang lahat. Pinilit ng bersyon na ito ng Sunset Boulevard si Nicole na harapin ang sarili niyang mga takot. Yung insecurities niya. Ang kanyang mga pagdududa. Ngunit gabi-gabi, binago niya ang mga takot na iyon sa kapangyarihan.
At gaya ng sinabi niya sa kanyang sarili, pinagaling siya nito. Unang kinuha ni Nicole si Norma sa West End sa London Savoy Theatre, kung saan nakakuha siya ng Olivier Award para sa Best Actress in a Musical. Nang dinala niya ang papel sa Broadway, dinala niya ang parehong hilig, ngunit mas malalim, at kung ano ang naging paglalakbay. Halos 10 buwan sa Broadway, at isang pagtatanghal na tatandaan sa loob ng maraming taon. Kaya, ano ang susunod para kay Nicole Scherzinger? Isang kasalan ang nalalapit sa kanyang kasintahang si Thom Evans. Ngunit hindi lang iyon. Nagpahiwatig na si Nicole ng higit pang mga pangarap sa entablado. Baka solo tour. Siguro isang residency. Baka ibang Broadway role. Isang bagay ang malinaw, nagsisimula pa lang siya, "Marami akong pangarap," she told People. Marami pang kabanata si Nicole. "I'm built for the stage and I can't wait to share that." Habang ang Sunset Tipsies ay nawala sa alaala ng spotlight, isang bagay ang nananatili, iniwan ni Nicole Scherzinger ang lahat sa yugtong iyon. At sa paggawa nito, natagpuan niya ang isang bagay na mas malaki, ang kanyang sarili, mula sa pop star hanggang sa stage queen, mula sa Pussycat Doll hanggang sa Broadway powerhouse. Ang paglalakbay ni Nicole ay nagpapatunay na ang araw ay hindi basta-basta lumulubog, minsan, ito ay sumisikat muli. Ipaalam sa akin kung gusto mo ng mas maikling bersyon para sa YouTube Shorts o Tagalog na bersyon para sa Filipino audience.